Dito. Samahan ninyo ako at uh, tayo pupunta dito sa may Jones Bridge. Tara na! Ayan, no, uh, approaching na tayo dito sa may Jones Bridge, kung saan at uh, pupunta tayo sa mga underpass, no? Dito tayo mamaya. Uh, puntahan rin natin yung uh, lungga ng mga tulunggis dito sa may Lawton Park, no? So saman, pansamantala, no, ay uh, puntahan muna natin dito sa may Jones Bridge, no? So ito na yung Jones Bridge, no? Ayan. So sisilipin natin yung mga pinamumugaran, no, ang mga tulunggis dito. At uh, ginagawa nilang palikuran tong mga gilid-gilid na ito. Ito yung uh, gilid ng uh, Jones Bridge kung saan at uh, lagi nating uh, ina-update ito, no? At uh, ito, uh, tinapalan na itong uh, bumuka, no? Ito, bumuka na ito. Okay. Bumuka itong uh, ano na ito, so, tinapalan bahagya, no? So, uh, isa-isahin natin yan, no? Uh, isa-isahin natin. At uh, ganun pa man, no? Uh, hindi pa nalinis tong uh, lugar na ito, uh, mga kadugyutal. Ito yung uh, lugar, no, kung saan at uh, ayan, maduming madumi pa. Ayan. Oh, ito yung gilid ng Jones Bridge. So pupuntahan rin natin itong mga ano, no, uh, nasira na at uh, napapabayaan tong uh, ano na ito. Ayan. Ang ganda niyan pag uh, napapanatili, ah, kita po ninyo. So dito lang nagkakaano kasi tinatapunan pa rin ng basura dito, no, ang mga tulunggisan. So dapat uh, mapapanatili ito dahil uh, kabila lang ito ay uh, ito yung uh, dinadayo at dinadagsa ng ating mga kababayan, no? Itong uh, Esplanade, no? Uh, Pasig Esplanade. At uh, nagbigay pa ng uh, panibagong dagdag attraction yung uh, paglalagay ng uh, mga makukulay na ilaw dito. Uh, yan.
Ito yung uh, sikat na pasyalan uh, sa gabi. Sa gabi natin mati- matutunghayan yung uh, daming dumadagsa na mga namamasyal dito. At uh, hindi rin nakaligtas, no? Nandiyan yung uh, water lily ngayon, no? Uh, panahon ng water lily ngayon, yan, no? Yan na yung Binondo. No? Yan. So, yan yung uh, Intramuros Binondo Bridge kung saan at uh, nagiging pasyalan din yan sa gabi. At uh, dito naman sa Jones Bridge, nakikita niyo yung arko, no? Pagdating natin dyan sa arko, paglagpas natin ng uh, arko na yan, so nasa Chinese community na tayo, no? Ang mga kababayan natin, mga Chinese, no? Uh, yan po, no? Medyo ito, medyo nasira na rin to. Uh, tatapalan na lang siguro ito. Medyo napapabayaan na rin to. At uh, hindi pa siguro napadaan dito yung nagpa-flashing dahil uh, yan, uh, dugyot pa. No? Kita po ninyo yung uh, mga natitira-tira, no? Uh, dugyot dito. So pag uh, napa-flashing to, bumabalik yung uh, dati niyang uh, ano, kulay, no? May mga naiiwan, uh, mga namamasyal dito, ayan. Mga nakasiksik pa dyan. So, sinisiksik yung mga basura-basura. So ayan, no, nandito na tayo sa Jones Bridge kung saan at uh, maaaring hindi pa siguro napasadaan ng uh, mga nagpa-flashing to. Ayan, dahil uh, nagkakaroon pa ng dugyot-dugyot, no, at uh, mga basura. At, uh, binalikan natin ito kasi minsan na rin uh, at uh, pinaganda at inaruga ni Mayor, no, itong uh, lugar na ito. Ito po yung uh, Jones Bridge kung saan at uh, pati yung mga halaman dyan sa Center Island, uh, so hindi na rin uh, naalagaan, no? Uh, wala na rin alaga. So siyempre, pang pitong araw pa lang, no? Uh, una, kauna-una ang flag ceremony ni Yorme ngayon, no? Sa may City Hall. So patuloy pa rin naman yung uh, kanyang uh, paglilinis. So ito, pinasadaan natin to dahil uh, ito yung uh, lugar kung saan at uh, talagang pinaganda itong uh, lugar na ito at uh, ginaya pa, no? Ginaya pa sa ibang bansa. At uh, ipapakita ko sa inyo yung mga sira-sira na uh, mga napabayaan dito. Ayan. Oh. So bumuka na ito, oh. Laki ng pagkabuka. Kita po ninyo. Oh.
So malapit nang maghiwalay, no? Yan. So kung hindi bumalik agad si Yorme, maaaring tanggal na rin yan, no? Kasi napapabayaan, no? Lalaki na ng buka ito. Ayan, kita po ninyo. Ayan. So sayang din kasi kinopya pa sa ibang uh, bansa itong design nito. So napapabayaan lang. So pasintabi sa kumakain, no? Ayan, no? Buong buo pa yung dumi ng tao, no? So kung napaaga-aga siguro tayo, hindi naabutan natin yung uh, salarin dyan. So talagang uh, lugar na pinaganda ni Yorme, so binababoy talaga dito, no? At uh, nakita naman ninyo, no? Uh, pasintabi sa nag-aalmusal, no? Nilalangaw pa at uh, sariwang sariwa pa. Maring kaninang uh, madaling araw lang uh, ginanap, no? Yung uh, ano na yan, pag uh, dumi dyan. Ayan po, at uh, pupuntahan pa rin natin itong mga mangilan-ngilan, no? Sa mga pundasyon ng poste ng mga pailaw na ito na nasira na. No? Sayang din naman dahil nga talagang uh, uh, binigyan ng efforts ni Yorme itong lugar na ito kung saan at uh, kinopya pa itong design na ito sa ibang bansa, no? At uh, dati rin na uh, ganito yung design nito, no? So ibinalik lang, no? Binalik lang yung uh, design na maganda, no? Uh, pero dati na nga meron ng design na ganito noon, panahon pang uh, World War. Ayan na po, at uh, unti-unti na tayo nga nakakarating dito sa may uh, bukana ng uh, arko ng uh, Chinese, no? Uh, susunod na pupuntahan natin yung uh, underpass, no? Tawiran dyan sa may ano, uh, Lawton, no? At uh, dyan rin natutulog yung ating mga kababayan, no? Na mga tulunggis, no? So pinamumugaran nila yan at uh, pupuntahan natin yan. Alam naman natin na malakas ang panahon, uh, malakas ang ulan ng mga panahon ngayon. So baka dinagsanan na naman nila yan, no? Yan. Yan. Ito, yan, mga sira-sira na talaga. Oh. Oh, bumubuka siya. Ang uh, ano lang dyan, no? Uh, wala lang sa maintenance. Kasi kung uh, mayroong uh, maintenance dito, uh, mayroon pang uh, siniksik na basura dito. Ayan.
Ito yung uh, nagpapasikat dito, papaganda nito pag uh, sa gabi. Ito mga in-install na pailaw dito, no, na gagandang mga pailaw diyan. Ayan. Ito ngayon yung uh, Ilog Pasig natin, no. So naanod na nakikita natin dito ay itong uh, water lily. So expected Manila Bay na yung uh, bagsak nito mga water lily na ito. Yan. Yan, magandang umaga po sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa paglilinis dito sa Maynila. Magandang umaga po. Magandang umaga. Dito po tayo ngayon sa may Jones Bridge kung saan at uh, binalikan natin itong uh, Jones Bridge, no? Dahil uh, siyempre uh, alagang-alaga ni Yorme ito. So hindi pa naman na uh, gaano, no? Kasi pang pitong araw pa lang ni Yorme ngayon at uh, lahat ng uh, ating uh, binibidyoan, no? So parang uh, napanood na rin niya itong mga sisira dito sa may uh, Jones Bridge, no? So bigyan natin siya ng uh, panahon. So dati nang uh, may pintura ito, no? Kumukupas na. Pero pag uh, pinlasing to, so babalik yung uh, dati niyang uh, kulay. So puntahan naman natin, no? Susunod na puntahan natin yung uh, underpass dyan sa may Lawton, no? At uh, balikan natin yung uh, Lawton Park, no? So yan po, magandang umaga, maraming salamat po.